What's up mga tol, no? Welcome sa bagong video natin ngayon. And for today's video ay may lumabas na issue sa motor ko. Pag in-start siya, so sumasagad din yung RPM. Kaya lang, wala siyang minor. Kapag ka hindi siya gumagana ng maayos, kapag kasirato, so walang minor. Yan, maangat. Pag pinatay, so pag inon, yan, hindi siya bumababa. What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. And update dito sa Flash 150X. So yung ginawa nga nating remedyo is dinisable natin yung IACV. So ito, patunay pa rin na hanggang ngayon nakaremedyo pa rin siya. Ayan, nakaremedyo pa rin yan. Okay, nakaremedyo pa rin siya. Tapos paandarin natin kung maandar. Yun, maandar. And then wala pa rin check engine. Oh, walang check engine. So bali dumating na kasi yung pyesa na in-order ko na IACV nga. Ito, kaya papalitan na natin to. Ito yung dumating. Ito nga pala yung supplier ng pyesa. Ayan. So meron sila sa Shopee, may store sila sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section para sa mga gusto mag-order. So, ito yan. Sticker na kasama. Ang ganda ng lagayan niya. So ito na yung bago nating IACV. Ayan. So na-testing na raw to. At goods naman siya. Meron siyang code dito. Ayan. Ito yung bago nating IACV. IACV. Ayan. So tanggalin natin tong ano, nilagay ko dito. Testingin muna natin to kung gumagana, no? Kung talagang gumagana. Para makita niyo rin kung ano talaga yung totoong function or yung dapat na function ng IACV kapag nakakabit sa motor. Ayan, kabit natin. Ayan. So nakapatay yung susi. Pag inon natin, ayan, so hindi siya gagalaw. Hindi kapag ka inop yung susi, ayan, maabante siya. Tapos kapag ka inon, atras siyang ganyan. So yan yung function ng IACV.
Ito, ang problema na ito nga is hindi na siya umaatras kapag ka inon yung susi. So kapag ka pinatay, ay, ayan, kapag ka pinatay, lumalabas siya. So nagsasarado siya. Hindi kapag ka inon, maatras. So yan. Yan talaga yung function ng IACV. And then every throttle natin mga tol, gumagalaw din yan. Tataas baba yan kapag ka umaandar yung motor. Kasi nga siya yung nagko-control ng hangin at ng minor. Kaya tinawag siya na idle or air, idle air control valve, no? So kabit natin. Tanggalin lang natin itong luma. So ito na mga tol, yung luma. Ayan, tingnan nyo. Pagkukumparahin natin yung function nila. Tingnan nyo ah. Tatanggalin ko muna to. Ito yung bago. Ayan, lagay muna natin yan dito. Ayan, dito yung luma. So ito, hindi na kasi siya nagpa-function ng maayos. Ayan. Nakapatayan. Ayan. Kapag inon ko, ayan, hindi siya umaatras. Diba? Then, susi. Ayan o, diba? Hindi na siya nagpa-function ng maayos. Hanggang sa luluwa na lang siya. So, ayan ang problema niya. Kapag gusto niyo siyang ibalik, pupersahin niyo na siya na, ano, itutulak niyo na siya para umatras. Ayan. Ano yan? Then, kabit natin yung bago. Ito. Yan. Ganyan siya. Then, kabit natin. Tapos, paandarin natin. Yan. Start. Susi. Yan. Yan na. Yan na yung bagong IACV. Ito na yung luma. So, nakakabit yan. Walang check engine. So, drive natin. Yan. Bumalik na ulit sa dati. Yung ano, medyo tumataas yung minor kapag ka nag-start. So, ulit. Yan.
So yan, okay na ulit siya. Balik na sa dati. Ito yung luma, tatabi lang natin to. Pagawin ko na lang manual to, no? Kukunin ko yung taas nito and then susukatin ko siya rito para mas accurate yung bukas niya. Dito. So yun, patayin ko na. So guys, ito yung luma natin, no? And then ito yung bago. Yung bagong IACV natin is kinuha ko yung haba niya. Ayan. Yung bukas niya is 61. Parang ano, 61.2 mm, ganun. 61.2, mga ganyan. Then ginaya lang natin dito sa luma. 61.2. So minano-mano ko lang, minanual ko lang, ayan. Sakto yan. Para kung sakali man na masisira ulit to, so meron na tayong ready na naka-manual, no? Try ko nga kung aandar. Okay na. So ito yung luma. Ito yung luma, guys. Then ito na yung bago. Final na to. Yan. Yung lock. So yun mga tol, nabalik na natin siya sa pinakang stock na IACV. So yan, para patunay, nakasaksak yung socket. Then start natin. So bumalik na ulit yung minor ng, yung mataas na minor na dati meron sa kanya. Balik normal na ulit lahat. No? So walang check engine. Stock. No?
Okay na. So, goods na. So, kung masisiraan kayo ng IACV mga tol, ito yung pinakang lip niya kapag ka gumana siya. 61, mga 61.2 something, ganyan. Yan. Ayan, mga 61.2. Okay. So, kinuha lang natin yung ano, yung sukat ng stock para just in case masira ulit siya. So, ito, salpak na lang to and then delete ulit ng IACV. So, kung mayroon kayong nagkaroon ng ganitong issue yung motor ninyo, so, i-manual nyo lang siya, gayahin nyo lang to kung gusto nyo para magamit nyo. Ayan yung setting niya. 61 pang 61.2. Ayan. Okay?